Good morning mga idol. Sabado po ngayon. Dito muna rin sa bahay namin dito sa Caloocan. Ang init. Idol. Itong ginagawa ko na muni-muni muna mga idol. Oh. Nakahubad na mga idol. Init mga alas 7 pa lang. Ayan oh. Ayan mga idol. Yan sa looban namin compound mga idol. Wala gaanong tao yan. Yung iba nag-uwian sa probinsya oh. Ayan oh, mga bahay ng ano, mga kaibigan ng misis ko. Alaga ko yung dalawa kong anak oh. Tig-isa electric pa, nang iinit. Nagpumpa oh. Yung alaga nagpatulog-tulog sa tiles kaya medyo malamig ang tiles. Ang init. Yan ang mga lods. Wala pa tayong naisipan itong almusal. Ayan. Dito lang muna. Sa loob magmuni-muni. Dito po ito sa Caloocan. Kaibigan, yan, idol oh. Stupi oh, senior. Ayun yung mga nagmarites yata yung mga kaibigan asawa ko. Yan sila oh. Ako dito nag-vlog ako mga idol. Sinasalamin ko dalawa oh. Basag na kasi yung isa, walang makapitan. Ay, malinaw yung isa. Ano ko na lang. Tinali ko na lang. Para yung malinaw at saka yung malabo. Yung malabo ay may kapitan sa tainga, yung malinaw wala. Kaya dinubli ko na lang yan. Tinalian ko. Yan si Mari kong taba oh. Mahina oh. Yan mga idol. Muni-muni tayo dyan. Yung mga ibang bahay dyan, wala nagbakasyon. Pumunta ng Catanauan. Yung mga anak ko. Kawawa, ang init. Yan. Tayo, tingnan natin yung bilo-bilo. Yung niluto kahapon, Biyernes Santo. Ang daming sabaw pala. Kulang sa budget tayo mga idol. Yan o. Sabaw dami. Kulang sa laman. Kasi yung budget natin kulang. Kulang pa sa gata. Pero ayos na rin. Swerte na rin. Sarap na rin. Kahit papaano, masarap. Masarap. Yan mga idol oh. Yan mga idol oh. Kita nyo mga idol, ang daming sabaw. Yan, hindi ganyan yan mga idol. Kulang talaga sa budget. Yan mga idol oh. Bilo-bilo. Sarap. Mas masarap pag sakto ang budget. Yan mga idol oh. Tikman nyo mga idol oh. Sarap. Bango pa yan. May langka. Inalo.
Ayan mga idol, oh. Daming sabaw pa mga idol, pwedeng ikaligo mga idol. Kulang tayo sa budget. Ganyan talaga. Kaya kung sobrang budget, grabe kalapot yan. Yan mga idol. CR, laging nakabukas yung CR namin kasi diyan umaano yung mga alaga, umiihi. Umiihi sila sa CR. Yan mga idol, oh. Yan mga idol. Yun, laking kaldero yung bilo-bilo na yun. Marami pa yun mga idol. Okay na mga idol. Thank you for watching mga idol. Salamat po.